Sa nakaraang video, sinabi ni Yin na dahil nasa seclusion ang kanyang master, siya na mismo ang magbibigay ng hatol sa kasalanan ni Ye Chen. Tinanong niya ito kung inaamin ba niya ang pagkakasalang pananakit sa kanyang mga kapwa-disipulo. Ngunit alam ni Ye Chen na anuman ang kanyang sabihin ay pareho lang din ang magiging resulta ng hatol. Kaya tinanong na lang niya kung bakit pa nila pinapahaba ang proseso. Dahilan upang muling tanungin ni Yin kung inaamin na nga ba niya ang kanyang kasalanan, nakangiti itong nagsabi na dahil sa pag-amin ni Ye Chen ay dito na matatapos ang kanyang pagbibigay ng hatol, at agad niyang idineklara na dahil sa paglabag ni Ye Chen sa patakaran ng kanilang sekta, kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pananakit sa kapwa-disipulo, ay karapat-dapat lamang siyang maparusahan gamit ang flame whip, ngayon din mismo. Agad nilang tinanggal ang mga damit ni Ye Chen, at habang nakagapos ang kanyang mga kamay at paa sa bakal na kadena, maririnig ang mga mapanuyang tawa at pangungutya ng mga disipulo. Isa pa nga sa kanila ang pasiga na nagtanong kung ilang hampas ng flame whip kaya ang kakayanin ng ating bida. Sa gitna ng kanilang halakhak ay inilabas ni Yin ang flame whip at sinabi nitong ang bawat hampas ay magdudulot ng matinding sakit, kaya bibigyan pa raw niya si Ye Chen ng pagkakataong magmakaawa, ngunit malamig ang sagot ni Ye Chen, tama na ang puro salita, at mas mabuting simulan na ang parusa. Dahil dito, sunod-sunod na inihampas ni Yin ang flame whip sa katawan ni Ye Chen. Sa bawat pagtama ng apoy na latigo ay ramdam niya ang matinding kirot na parang tumatagos hanggang sa buto. Napaubos siya ng dugo ngunit kahit bakas na sa kanyang katawan ang mga sugat at paso ay hindi pa rin tumigil si Yin. Bagkus ay ngumiti pa ito at sinabing matigas at matibay daw ang katawan ni Ye Chen, kaya lalo pa niyang pinalakas at pinabilis ang bawat hampas. Bawat tama ng latigo ay nag-iiwan ng marka ng paso sa laman, ngunit matatag pa rin ang ating bida, walang sigaw, walang daing, puro katahimikan at determinasyon lamang. Habang tumatawa si Yin, ay patuloy niyang pinagpapalo si Ye Chen, at ang mga disipulo naman ay nagsisigawan, sinasabing nararapat lamang kay Ye Chen ang parusang yun dahil siya mismo ang lumabag sa batas ng sekta. Ang isa pa ay nagsabing ito raw ang kapalaran ng mga nagtatangkang kalabanin ang Tiang Peak. Bawat salita nila ay tila sibat na tumatama sa dignidad ni Ye Chen, ngunit hindi siya gumanti, tinitiis niya ang lahat, pinapatag ang damdamin sa ilalim ng apoy ng parusa. Habang lumilipas ang mga sandali, napansin ni Yin na kahit ilang ulit pa niyang hampasin si Ye Chen, ay hindi ito bumibigay, hindi ito sumisigaw, at lalong hindi ito nakikiusap. Napaisip siya kung paanong nakakayanan ng isang nasa chi condensation stage lamang ang mahigit isang daang hampas ng flame whip.
na kahit mga nasa foundation establishment stage ay hindi kinakaya, at dahil hindi man lang siya nakarinig ng kahit isang sigaw ng sakit mula kay Ye Chen, unti-unti siyang natigilan, habang sa isipan niya ay sumili ang isang tanong, tao pa nga ba talaga si Ye Chen, o isa na siyang demonyo? Samantala, nagbulungan naman ang mga disipulo na nakasaksi sa pangyayari. Sabi ng isa ay mahigit isang daang hampas na ang natamo ni Ye Chen, ngunit buhay pa rin ito, at dahil hindi man lang siya bumagsak, ay napapatanong na sila kung ang katawan ba ni Ye Chen ay katulad pa rin ng sa karaniwang tao. Ang ilan ay napanganga, ang iba na may napaatras, tila unti-unti nilang nakikita ang kakaibang lakas na itinatago ng ating bida. Sa sobrang pagod at inis ni Yin, ipinag-utos niyang tanggalin na ang mga kadena sa mga kamay at paa ni Ye Chen. Matapos siyang palayain ay tinanong ni Ye Chen kung maaari na ba siyang umalis. Pinayagan naman siya ni Yin, ngunit bago tuluyang umalis ay tinitigan muna ni Ye Chen ng matalim ang disipulong nag-set up sa kanya, dahilan upang kilabutan ito sa takot at manginig ang mga tuhod. Pag-alis ni Ye Chen ay doon lamang niya naramdaman ang lahat ng sakit, habang nakatingin siya sa kanyang dagwang katawan, marahan siyang naglakad palayo, mabigat ang bawat hakbang ngunit buo pa rin ang kanyang paninindigan. Pagdating ni Lolo, agad niya itong nilapitan upang kamustahin. Ngunit ngumiti lang si Ye Chen at sinabing wala itong dapat ipag-alala, dahil makapal at matigas daw ang kanyang balat kaya tiyak na hindi siya mamamatay sa ganitong sugat. Ngunit habang sinasabi niya yon ay unti-unti nang bumibigat ang kanyang talukap, at tuluyan siyang bumagsak sa sahig. Agad siyang inalalayan ni Lolo at sinabing umuwi na sila. Habang si Ye Chen naman ay tahimik lang, iniisip ang mga salitang minsang sinabi sa kanya ni Lolo, na kailangang haba ng kanyang pasensya, ngunit ngayon ay hindi niya maiwasang tanungin ang sarili kung tama bang ang mga mahihina ay dapat apihin lamang, at kung ganun nga, ay mas nanaisin pa niyang tahakin ang masalimuot na landas ng paghihiganti, dahil ang lahat ng sakit na idinulot ng mga ito sa kanya ay ibabalik niya ng ilang daang ulit sa hinaharap. Pagdating sa bahay, matapos gamutin ang mga sugat ni Ye Chen, ay nanatili siya sa kanyang silid, hanggang sa bigla niyang idilat ang kanyang mga mata, malamig ang kanyang titig at puno ng determinasyon, at sa mahinahong tinig ay sinabi niya, "Hintayin niyo ang araw ng aking ganti." Makalipas ang ilang oras, muling sinimulan ni Ye Chen ang kanyang pagkukultivate. Habang patuloy siyang nagpapalakas ay napansin niyang ang mga sugat na minsang nagdulot sa kanya ng matinding sakit, ay siya palang naging tulay upang lalo pang tumatag ang kanyang katawan. Bawat hapdi, bawat hampas ng flame whip, ay nagsilbing apoy na nagpatigas ng bakal sa loob ng kanyang kalamnan. Hindi niya akalaing ang parusang akala ng lahat ay kanyang katapusan, ay siya palang magiging simula ng kanyang tunay na pagbangon. At ilang sandali lang, habang patuloy si Ye Chen sa kanyang pagkukultivate, ay unti-unting naglaho ang mga sugat sa kanyang katawan, kung saan maging ang mga bakas ng latay at paso ay tuluyang naglaho na parang hindi kailanman nagkaroon ng bakas ng parusa, at sa pagdilat ng kanyang mga mata, Labis siyang namangha sa bilis ng paghilom ng kanyang mga sugat, dahilan upang mapasigaw siya sa gulat at tuwa. Dahil dito, agad na nagtungo sa kanya si Lolo, at nang makita nitong wala na ni isang sugat sa katawan ni Ye Chen, halos hindi ito makapaniwala, labis ang kanyang pagkagulat sapagkat alam niyang ang mga sugat na dulot ng flame whip ay hindi basta nagagamot, kahit paggamitan ng spirit medicine, karaniwan ay inaabot ito ng kalahating buwan bago tuluyang maghilom, kaya naman hindi maikakaila ang kanyang pagkamangha nang makita na sa loob lamang ng isang gabi ay tila walang nangyari sa katawan ng ating bida. Ngumiti si Ye Chen at sinabing gaya ng dati niyang biro, makapal lang talaga ang kanyang balat, kaya't hindi na kailangang mag-alala ni Lolo. Tumango si Lolo at sabay hawak sa mga kamay ng ating bida, sabay sabing, mainam kung ganon. Pagkatapos noon, inilabas ni Lolo ang isang lumang bag at iniabot ito kay Ye Chen. Sabay utos na panatilihin niya itong ligtas sa lahat ng oras. Nagtanong naman si Ye Chen kung ano ang laman ng bag. At nang siyasatin niya ito, ay nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang isang Heavenly Spirit Talisman. Labis ang kanyang pagkabigla at agad niyang sinabi na napakahalaga ng bagay na ito kaya't hindi niya ito maaaring tanggapin. Ngunit ngumiti lang si Lolo at sinabing ang Heavenly Spirit Talisman ay nangangailangan ng True Chi upang magamit, at dahil wala na siyang cultivation, ay wala na itong saysay sa kanya, kaya mas makabubuting ibigay niya ito sa taong maaaring makagamit nito sa tamang paraan. Naisip ni Ye Chen na ang talisman na ito ay isa sa tatlong pinakamahalagang talisman ng kanilang sekta, sapagkat ito ay may kakayahang pansamantalang pigilan ang paggamit ng kalaban sa kanilang True Chi. Bukod pa roon, alam din niyang matagal na itong itinatago ni Lolo, at kahit pa noon ay dumanas sila ng matinding hirap, pang-aapi, at gutom mula sa mga dating disipulo nito, ay hindi niya kailanman ibinigay ito kaninuman, subalit ngayon, ibinigay niya ito kay Ye Chen ng walang pag-aalinlangan, dahil dito ay napuno ng matinding pasasalamat ang puso ng ating bida. Paglabas nila sa ay, ay muling nagsalita si Lolo at sinabing pagbutihin pa ni Ye Chen ang kanyang pagkukultivate, upang sa oras ng kaguluhan ay kaya na niyang ipagtanggol ang sarili. Agad naman itong tinugon ni Ye Chen at sinabing hinding-hindi niya makakalimutan ang lahat ng turo sa kanya ni Lolo, at sabay silang ngumiti bago siya muling bumalik sa kanyang pagsasanay. Kinabukasan, nang sumikat na ang araw, ay nagpaalam na muli si Ye Chen sa maglolo. Nais pa sana siyang pigilan ni Jigoy sa kanyang pag-alis, dahil puro masasamang tao raw ang nasa kanilang sekta at baka masaktan lamang siyang muli. Ngunit ngumiti si Ye Chen at sinabing hindi na kailangang mag-alala dahil kaya na niyang pangalagaan ang kanyang sarili, sabay yuko at paggalang sa dalawa, bago tuluyang lumisan. Samantala, sa kabundukan, sa itaas ng isang punong matayog, ay makikita ang isang figurang nakabalabal ng itim. Tahimik ngunit matalim ang tingin habang pinagmamasdan ang isang naglalakad na disipulo sa ibaba, at ang nakabalabal na yun ay walang iba kundi si Ye Chen, na malamig na nagsalita, dahil sa marurumi nilang pamamaraan, Oras na para makipaglaro ako sa kanila. Pagkatapos noon ay bigla siyang tumayo at sumigaw, parating na ang lolo ng mga taga-Tiang Peak. Agad din siyang nagtungo sa isang bangin at inilabas ang kanyang pamalo. Nakangisi niyang sinabi na ang tanging daan patungo sa Demon Beast Forest ay nasa harapan mismo ng kanyang kinaroroonan, kaya naroon siya upang maghintay sa mga mapang-api niyang kalaban. Sa gitna ng kagubatan sa Demon Beast Forest, ay mayroong ilang disipulo mula sa Tianyang Peak at Renyang Peak ang nagmamasid sa paligid, pero mayabang ngang tinanong ng disipulo ng Tiang Peak kung ano pa ang tinitignan nila. Sabay sigaw na kung ayaw pa nilang mamatay ay mas mabuting magsialis na sila, dahil ang spirit grass sa kanyang harapan ay pag-aari na ng kanilang Tiang Peak, at wala nga daw karapatan ang disipulo mula sa ibang peak upang kunin ito. Nang makaalis ang ibang disipulo ay nagyabang pa siya, sinabing buti naman at alam ng iba ang kanilang lugar. Ngunit bago pa siya makatawa ng tuluyan ay bigla siyang nakaramdam ng presensya sa kanyang likuran, nagtanong siya kung sino yun. Ngunit hindi pa siya nakakalingon ay isang malakas na hampas ng pamalo ang tumama sa kanyang ulo, dahilan upang mawalan siya ng malay at bumagsak sa lupa. Matapos nito ay maririnig ang mahinang tawa ni Ye Chen, na nagsabing, ikaw ang unang disipulo ng Tiang Peak na aking napabagsak, at ikaw rin ang unang disipulo na aking pagnanakawan. Agad niyang siniyasat ang katawan ng walang malay na disipulo, kinuha ang lahat ng mahalagang bagay na maaaring magamit, at matapos noon ay hinuber niya ito, sabay sabing, pasensya na, trabaho lang ito, walang personalan, at isang malakas na sipa ang pinakawalan niya upang maitapon ang katawan nito sa damuhan, para maitago ito sa mga susunod na daraan. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang plano ni Ye Chen. Dahil ilang sandali pa ay biglang napasigaw sa gulat ang mga natitirang disipulo. Nagtatanungan sila kung sino ang nasa kanilang harapan at bakit tila napakalupit nito. Habang ang isa naman ay nagrereklamong ni isang gamit ay wala nang natira sa kanila, sabay sabing mukhang propesyonal na magnanakaw ang may gawa nito. Sa gitna ng kaguluhan ay makikita ang isa sa mga disipulong nakatali, at habang pinagtatawanan siya ng mga disipulo ng kanilang sekta, ay sinasabi nilang karapat-dapat lang din sa kanya ang nangyari. Tanong pa nila kung may lakas pa ba siya ng loob na mangbuli ulit sa susunod. Sabay sabing, yan ang kapalit ng pagmamataas niyo sa Tiang Peak. At sa sandaling yon, habang unti-unting naglalaho sa dilim si Ye Chen, ay ang malamig na ihip ng hangin lamang ang nagsilbing saksi sa unang hakbang ng kanyang paghihiganti. Sunod ay isang malakas na sigaw ang muling umalingawngaw sa buong kagubatan, matapos nilang makita ang isa na namang hubad na disipulo ng Tiang Peak, at kasunod pa nito ay sunod-sunod na sigawan mula sa iba't ibang bahagi ng kagubatan, tila isang kaguluhang hindi nila maipaliwanag.
Dito ay kinumpirma ng isang disipulo ng sekta na ang lahat ng mga nakikita nilang nakahubad na disipulo ay pawang mula sa Tiang Peak, kaya't nagtataka sila kung ano ang nangyayari, at kung kagagawan ba ito ng iba pang peak sa kanilang sekta. Walang nakakaalam ng sagot dyan, wika ng isa, pero ang sigurado lang namin, malabong si Ye Chen ang may kagagawan nito. Sabay sabing kahapon lamang ay tumanggap ito ng matinding parusa mula sa Flame Whip, mahigit isang daang hampas, kaya't imposibleng makagalaw pa siya ngayon, lalong hindi makagawa ng ganitong kaguluhan. Samantala, pagsapit ng gabi sa Tiang Peak, ay labis ang galit at pagkagulat ni Elder Gehong habang tinatanong kung sino ang may gawa nito sa kanyang mga disipulo. Ngunit wala ni isa man sa kanila ang nakakaalam o nakakakita sa salarin, dahil ayon sa kanila, nang matagpuan nila ang mga biktima ay wala na itong saplot, at wala na ring malay. Isa sa mga disipulo ang nagbanggit na iisang tao lang ang maglalakas loob na gawin ito sa mga disipulo ng Tiang Peak, at iyon ay si Ye Chen. Ngunit mariing tinutulan nito ni Elder Gehong, sabay sabing, nasa tamang pag-iisip ka pa ba? Kahapon lang ay pinaghampas siya ng mahigit isang daang beses gamit ang flame whip, at maswerte na siya kung buhay pa hanggang ngayon. Sinang-ayunan naman ito ng disipulo, sabay sabing wala ring nakakita kay Ye Chen sa buong araw, dahil dito ay napaisip si Elder Gehong na baka mula sa Renyang Peak o Tianyang Peak ang salarin, at sa galit ay mariin niyang iniutos sa mga disipulo na hanapin ang may kagagawan, sabay banta na sisiguraduhin niyang pagbabayaran ng salarin ang ginawa nito sa kanyang mga disipulo. Samantala, sa bahay naman nila Lolo matapos makauwi si Ye Chen, ay agad niyang binagsak sa higaan ang mga bag na dala, mga ninakaw mula sa mga disipulo ng Tiang Peak, at labis nga ang tuwa niya nang makita ang laman nito, napakaraming Jade Spirit Liquid, kasama pa ang mga Spirit Grass at Spirit Stones. Ayon kay Ye Chen, sapat na ang mga yon upang makamit niya ang breakthrough papunta sa ikaapat na antas ng Chi Condensation Realm. Hindi na siya nag-aksaya ng oras, agad niyang sinimulan ang pag-inom ng Jade Spirit Liquid, at matapos ang ilang sandali ng masinsinang pag-cultivate, ay biglang dumilat ang kanyang mga mata, isang palatandaan ng tagumpay, at nakamit nga niya ang breakthrough patungo sa fourth stage ng Chi Condensation Realm. Kinabukasan, habang sumisikat ang araw, ay sinabi ni Ye Chen na kailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa, kaya't muli siyang nagtungo sa Demon Beast Forest, tangan pa rin ang kanyang pamalo. Sa pagkakataong ito habang nakatayo siya sa isang bangin, ay muli niyang binanggit ang linya niya kahapon, ngunit sa araw na ito ay mayroon na siyang dalang maskara, at matapos nga niya itong isuot ay agad siyang nagtungo sa kagubatan upang maghanap ng bagong mabibiktima.
Sa gitna ng kagubatan ay muli niyang nakita ang ilang disipulo mula sa Tiang Peak, ngunit bago pa niya ito atakehin ay napansin niya si Xu Ming, isa sa mga tauhan ni Elder Gehong, na siya ring punong dahilan ng lahat ng nangyari. Ayon sa kanyang isipan, si Xu Ming ang isa sa mga walang habas na nanakit kay Jigoy, at ngayon ay panahon na upang ibalik niya sa kanila ang lahat ng sakit na kanilang idinulot. Tahimik na pinakinggan ni Ye Chen ang kanilang pag-uusap, kung saan tinanong ng isa sa mga disipulo kung sino kaya ang salarin sa mga sunod-sunod na pagnanakaw sa kabundukan. Malamang galing yan sa mga disipulo ng Renyang Peak o Tianyang Peak, wika ng isa, dahil matagal nang may tensyon sa pagitan ng tatlong pangunahing peak. Ngumiti lamang si Ye Chen at sinabi sa sarili na oras na upang magsimula. Agad namang nagulat ang isa nang maramdaman ang presensya ng parating, at agad na tinanong kung patungo din ba sila sa Demon Beast Forest. At sinagot naman ng mga dumating na disipulo na oo, kailangan nilang pumatay ng isang blood spider, kahit pa dumami na ang bilang nila, ay hindi pa rin nagdalawang isip si Ye Chen na ipagpatuloy ang kanyang plano. Habang nag-uusap pa ang grupo tungkol sa mapanganib na blood spider demon, ay biglang may lumipad na bilog na bagay patungo sa kanila. Mabilis naman itong sinalubong ni Xu Ming gamit ang isang pag-atake, subalit nang sumabog ito ay bigla silang nabalot ng makapal na usok, isang smoke bomb pala yun. Agad na napasigaw ang isa, sino ka man, lumabas ka dyan, ngunit sa halip na lumabas, ay bigla niyang naramdaman ang isang malakas na hampas sa kanyang ulo, dahilan upang agad siyang mawala ng malay. Nabitawan ni Xu Ming ang isang mura sa galit, sabay naglunsad ng apoy upang paalisin ang kalaban, ngunit sa kasamaang palad ay kapwa niya disipulo ng Tiang Peak ang kanyang tinamaan, kaya't lalo pa siyang nainis. Sa sumunod na sandali ay tinamaan siya ni Ye Chen ng malakas na palo sa ulo, ngunit dahil nasa sixth stage si Xu Ming, ay hindi ito agad bumagsak, kaya't pinaghahampas pa siya ni Ye Chen ng paulit-ulit hanggang sa tuluyan na itong mawalan ng malay. Sunod naman ay nagsisigawan ang iba pang mga disipulo habang isa-isa silang hinahampas ni Ye Chen sa ulo, dahilan upang magsimula silang mataranta. Isa sa kanila ay sumigaw, "Sino ka? Magpakita ka!" Ngunit bigla rin siyang sinugod ni Ye Chen gamit ang apoy, na tumama ng diretso sa kanyang katawan. Dahilan upang tumulo ang mga uhog sa ilong nito, at matapos pa nga ang isang mabilis na hampas mula sa pamalo ng ating bida, ay tuluyan ang tumulo ang kanyang laway hanggang sa mawalan siya ng malay. Makalipas ang ilang sandali, nang tuluyan ng maglaho ang usok, ay makikita si Ye Chen na may hawak na bakal na kadena, at isa-isang ginapos ang lahat ng mga walang malay na disipulo.
Mainam, habang tahimik pa ang paligid, kailangan kong ipagpatuloy ang trabaho, wika niya habang nakangiti, at muli ay sunod-sunod na sigawan nga ang umalingawngaw sa kagubatan. Matapos nito ay sinabi ni Ye Chen na dahil sa pagod na siya ay oras na upang ayusin ang lahat ng kanyang mga nanakaw. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay dalawang cultivator ang mabilis na lumilipad patungo sa kagubatan, at matapos makalapit ang mga ito ay napag-alaman ng ating bida na nasa Foundation Establishment Realm ang mga ito. Gayunpaman ay muli siyang napangiti at sinabing may dalawang malalaking isda ang patungo sa kanya, kaya naman magiging maganda ang huli niya ngayong araw.